Mga ka-Republic, matapos tambakan ng S M B sa Game five, ngayon ay may dalawang pagkakataon ang Barangay Ginebra na makaakyat sa finals. Nagpalitan sa panalo-talo ang magkapatid ngunit mahigpit na magkaribal at kung sino ang makakadalawang sunod ay siyang magwawagi sa series. Ayaw nang patagalin pa ng Ginebra ang laban. Gusto nilang tapusin na ngayong gabi ang best of seven semifinal series. Ngunit inamin ng Ginebra coach, hindi yan magiging madali. Para mapatiklop ang S M B, kailangan ulit ng Gin Kings ang isang special game tulad ng ginawa nila sa Game five. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, ina-anticipate ng Barangay Ginebra ang malupit na resbak ng S M B ngayong Game six. Partikular mula kina Jun Mar Fajardo, C J Perez, Marcio Lassiter at E J Anosike. Hindi basta-basta sumusuko ang isang champion team. Matapos gulpihin ng Ginebra sa Game five, tiyak maagang bumalik sa drawing board ang S M B coaching staff, pinanood ang video ng laban at minarkahan ang mga anggulo kung saan sila nagkamali. Kumbaga, nasa hukay na ang isang paa ng kanilang kampanya ngayong Governor's Cup. One miss you die, sabi nga. Kung hindi sila makakapag-regroup mamaya sa Araneta Coliseum, diretso na sila sa isa pang sikat na liga, ang Boracay Cup. Seryoso, inaasahan talaga ng buong kupunan ng Ginebra ngayong Game six ay bibigyan sila ng S M B ng isang mahirap na laban. Gagawin ng mga ito ang lahat upang mahatak ang series sa Game seven. Kaya nga nasabi ni Scottie Thompson, wala pa silang dapat ipagsaya. Lamang pa lang sila sa series three two, ngunit alam nilang ibibigay ng S M B ang lahat para manalo mamaya. At kung hahayaan ng Ginebra na makatabla sa series ang S M B sa Game seven sa Miyerkules, ay maaari na silang masilat ng mga bataan ni Jorge Gallent. Tandaan natin, kapag nagkakaroon si Jun Mar Fajardo ng mahaba-habang pahinga, ay lumalabas ang bangis nito. Tulad noong Game four na muli na naman itong naghalimaw sa laro. Isang scoring machine ang core ng S M B, sabi ni Coach Tim Cone. Kapag ang ginawa nila ay i-outscore ang Beermen, ninety percent daw ay matatalo sila. Bihirang pagkakataon daw na matatalo nila ang S M B sa isang high-scoring ball game. Ibig sabihin ng Ginebra mentor, depensa ang magdadala sa kanila ng panalo ngayong Game six. Kapag muli nilang nalimitahan sina Jun Mar Fajardo at E J Anosike, malaki ang chance na mapagbabakasyon na nga nila sa Boracay ang magseserbisa.
Tiyak na bibigyan din ng S M B ng atensyon ng pagbibigay ng espesyal na depensa kay R J Abarrientos matapos itong magpasiklab sa Game five, scoring twenty-eight points. Katuwang si Scottie Thompson, fifty points na ang puntos ng dalawa dahil big twenty-two points din ang naging kontribusyon ng former M V P. At dapat kabahan ng tropa ni Jorge Gallent kay Justin Brownlee. Umalalay lang sa laro si J B sa Game five nang makitang mainit sina Abarrientos at Thompson, hindi ito namuwersa. At kadalasan kapag naglalaylo si Brownlee sa isang laro, asahan nahahataw ito sa susunod. Pero tulad nga ng nauna ng sinabi ng Ginebra mentor, magiging defense-oriented ang Game six. Kailangang makapagpakita ulit ng solid defense sina Japeth Aguilar at Joe Devance. Noong Game five, nagamit na rin ni C T C si Ben Adamos. Hindi ang one-point contribution ni Adamos ang tinitingnan dito ng Ginebra coach. Mas importante ang ilang minuto nito sa sahig habang nagpapahinga ang alinman kina Japeth Aguilar at Joe Devance. Malaking bagay na namamanage ng Ginebra coaching staff ang minuto ni Japeth Aguilar. Kung hindi, mailalagay ito ni Jun Mar Fajardo sa maagang foul trouble. Posibleng gamitin ni C T C si Stephen Holt at Scottie Thompson bilang defender kay A J Anosike. Kung hindi kakayanin ng dalawang locals ang S M B import, ibibigay ito kay Justin Brownlee. Hindi gugustuhin ng American-Nigerian import na umiksit na sila ng maaga sa series. Kahit paano'y gusto niyang mag-iwan ng magandang bakas sa P B A para may magka-interest ulit sa kanya kung sakali. Anyway, may isang maliit na problema si Jorge Gallent mamaya sa pagharap nila sa Barangay Ginebra. Nabawasan ang guard rotation ng Beermen dahil na-injured si Jericho Cruz. Isa ito sa mga guard na inaasahan ng Beermen ngunit na-injured nga ito noong Game five. Sabi tuloy ng isang suki natin, karma daw iyan kay Jericho Cruz dahil siniko nito sa sikmura si Japeth Aguilar. Medyo marumi nga pong maglaro itong si Jericho Cruz pero huwag po nating ikatuwa na may player na nai-injury. Wish natin na maagang makarecover ang S M B guard. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panonood. Shoutout sa iyo, Ro Marcial, at saka sa kanyang misis, si Juliana Marcial. Salamat sa suporta. Shoutout din sa iyo, Rosemary Juan, at sa iyo, Via. Joke lang.
Sa'yo rin, Alessandro Mate. Shout out sa'yo, idol, mula dyan sa Caloocan City. Sa'yo rin, Joel Atienza. Shout out sa'yo, idol. Sa'yo rin, shout out Darwin Oxiano. Sana nga maging ang mindset nila ay yung si-, sila pa rin ang naghahabol. Sa'yo rin, Mercy Reliores, isang panalo pa at atin na. Sa'yo rin, Norman Flores, kumusta ka, idol? Salamat sa suporta. Sa'yo rin, Jamela Miton at sa Laniton family dyan sa Salay, Misamis Oriental, shout out sa inyo. Benji Lasso, salamat sir, salamat na appreciate mo ang ginagawa ko. Sa'yo rin, shout out Borlagatan Donald, salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Right there to hill. So my shit was kind of like that. So I gave it like a time for love. Like going that kind of